Jericho Rosales & Janine Gutierrez magsasama muli sa bagong serye. Hey, welcome back to Star Pulse Z Fam. Don't forget subscribe and like Star Pulse. Sa wakas, kumpirmado na. Ang real and real life couple na sina Jericho Rosales at Janine Gutierrez muling magsasama sa isang bagong teleserye under Dreamscape Entertainment at ABS-CBN Studios. Tuloy-tuloy ang kilig, drama, at chemistry sa tambalang tunay na minahal ng milyon-milyong manonood, hi kapamilya. Kung fan ka ng T. Lavender Fields, ready ka na bang kiligin ulit? Dahil Echo at Janine, may bagong teleserye na naman. Nag-ugat ang kanilang tambalan sa E. Lavender Fields, ang primetime series na tumakbo mula September 2024 hanggang January 2025. Dito unang nagtambal ang dalawa. At hindi lang on-screen chemistry ang nabuo, kundi totoong pagmamahalan din. Anybody naman would be happy to work with Echo. Sobrang ganda talaga ng experience namin together. Ang bagong proyekto nila? Still under wraps ang title at plot, pero tiyak na bubusugin tayo sa high-quality drama, tension, at passion na signature ng Dreamscape. Ang sabi ni Echo, minsan daw silang dalawa na lang ang gising at nag-uusap ng eksena. Ganon sila ka-dedicated. Unang-una, mahal namin yung isa't isa. Ganadong-ganado talaga kami. At inamin nilang stronger than ever ang kanilang relasyon. Hindi lang acting partner, kundi life partner in the making. We're very, very happy. Things are going well, Janine. Very grateful kami sa suporta ninyo mula sa mahihirap na araw hanggang ngayon. Hindi lang sila tambalang pampakilig, award-winning duo din. Sa 53 AA Box Office Entertainment Awards, pareho silang ginawaran ng karangalan para sa A. Lavender Fields. Jericho, Primetime G's Drama Actor of the Year Janine, Z Supporting Actress of the Year, feels so good. Ang sarap bumalik tapos ma-recognize ka. Bonus na kasama ko pa si Janine. Super grateful kami sa Dwight at Dreamscape. Dahil sa kanila, nagkaroon kami ng ganitong opportunity. At sa parehong event, binigyang parangal rin sina Nora Aunor, Pilita Corrales, at Ricky Davao, mga haligi ng industriya at may malalim na koneksyon kay Janine. Napaka-meaningful nito para sa pamilya. Salamat sa lahat ng patuloy na nagbibigay pugay sa kanila. Bagong serye. Bagong kwento. Pero same powerful love team na minahal natin. Abangan na ang pagbabalik tambalan nina Jericho Rosales at Janine Gutierrez. Don't forget to like, subscribe, and hit that notification bell para sa latest updates sa kanilang serye. Only here sa Star Pulse Z na laging updated sa mundo ng showbiz.